Wow.
Wala pa talaga mo.
Yung mga tumatayo, tiyo. Yung dito banda. Yan. Yan. Yung mga tumatayo din, oh. Ayun, oh.
Hindi na kaya yung kuyan mo eh.
Yan. Hindi yuko. Yung kulay talaga.
Magkano tong Bremod mo?
90 yan.
Ito yung ginagamit sa salon eh. Sa mga salon.
Tapos 500 ang bayad. Ang laki naman naman.
Siyempre, 90, Bremod pa lang. Eh, yung panghalo.
Ano pang halo?
Yung isa. Ano bang tawag dito?
Hmm?
Hydrox. Collage Hydrox. Yun yung ano eh.
Hydrocollage. Pang ano yun?
6%. Ba't 6% lang?
Pang ano yun?
Yung panghalo nga po dito.
Ay, yung sinabi mo, yung ano, pang nasusunog?
Kulay.
Ay, 10 piso lang yun.
Ito ba? Ito ba? Ito oh.
Oh, yung ganyan. Ay, hindi ko natanong yan.
Magkano ba binayaran mo, ma?
90 lang. Yan lang.
Lahat na.
Hmm.
Lahat na pala eh.
Isang package na eh.
Ay, nako, naglaro na.
Dito nga, te. Makati. Yeah, Makati. Urong, urong, urong. Urong konti. Hindi pa konti.
Saan ba kasi urong?
Yan, baba. Ito, oh, ito. Yan.
Layo ko na, umabot na ako dito eh.
Yan. Urong mo konti. Iganon-ganon mo. Yan. Yan mismo. Okay.
Hindi pa kailanman yan, ma. Ano oras na?
Ganyan lang. Ito, ito. 8:57.
Oh, 10 yan.
Ha?
10. 8:57, mga 9:45 na lang. Ayusin mo yan, ma.
Tapon mo na. Hugasan mo yan. Kaya, sayang.
Pagod na nga yung kamay ko, pag uugasin mo pa. Sama.